What's up, mananap guys? So, it's around 11 o'clock in the evening. So, dahil nagutom ako. And isa sa mga ready to eat ng mga OFW kapag nagugutom ang noodles. Of course, pag may noodles, mayroon kasamang egg. So, ayan guys. Tawag doon, maghanap ako ng tawag doon, paglulutuan yan. I think this one will do. Okay na ito. Paglulutuan lang naman eh. Saglit lang. When it comes to noodles, konti lang talaga ang isasabaw ko kasi I am more on the noodles instead of the sabaw. <laughs> Joke lang. So ayan ka mga what's up mananap, dahil kumukulo na. So it's time na ilagay na natin yung noodles. Make sure na mahiwalay natin yung flavor niya. Baka mamaya masali niya. And of course, hindi pwedeng baliin yan. Ay, sorry. Nagkalat pa tuloy. And then stir a little. And then usually, ang ginagawa ko kapag nagluluto ako ng noodles, <clears throat> immediately, ina-add ko na ito habang kumukulo pa. And then, ang gusto ko sa noodles is hindi yung medyo malata na or tinatawag nating soggy. So, ang ginagawa ko right after that, habang kumukulo at pinapalambot yung noodles, so, ayan, lagyan natin ng egg. Pero, ang ginagawa ko, pag naglalagay ako ng egg is, binabati ko muna siya. So, hindi ko siya directly ilalagay dito sa noodles. So, right after natin batiin is, ilagay na natin dyan. At, ayan. Antayin lang natin siyang kumulo ng 2 minuto, then pwede na siyang kainin. Di ba? Walang kahirap-hirap.
Ganyan kapag ka nagutom ka sa hating gabi. So ayan mga kawasap, mananap, luto na yung ating noodles. So it's time to transfer into our bowl para kainin na natin. Di ba? Simpleng pagkain ng OFW. So ayan mga kawasak, mananap, kain tayo ng noodles. Oh, sarap nito. Dahil <clears throat> medyo may pagka-social climber tayo. And then, <clears throat> last night kasi, I mean yesterday, birthday ng kasama namin. So, meron silang order na donut. So, I think masarap to i-partner sa noodles. Dunkin' Donut baka naman. So, yun nga guys, kain tayo. Sarap. Masarap din ang donut. Kain tayo guys. Salamat sa panonood. God bless.